So yun mga ka-airgun, gandang umaga. So ayun, thank you kasi walang masyadong nabagyo dito sa atin. So magtitest tayo. Empty barrel ito, galing kay Sir Romel. First time natin makagamit. So susubukan natin sa layong 100 yards. Ayan. Try natin kung maganda. So wala pa akong idea yung tama niya. Putukan lang natin. Wala pang tama yun. Yung plates natin doon wala pang tama. So bagong pintura yan. I-check natin kung nasaan yung tama niya bago tayo gumawa ng grouping. So ayun yung tama niya. Yun na yung gagamitin natin. Ay, hindi. Lapit lang natin ng konti. Gagamitin natin aim point. Lapit natin ng konti. Yun. So yun na yung gagamitin natin aim point natin. Yung tama niya. Kita ba sa video? Sana kita siya. So first shot. Ayun o, ayun yung tama niya. Second shot. Yun o. Third shot. Uy, naiwalay ng konti. 2, 3, 4. Panglima na to. So yan o. Empty barrel. Ayan yung tama niya mga kirgan. Ayos. Lapitan natin.
So yan, ito na yung airgun natin. Empty barrel. Yung gamit natin na pellet, GSB. So lapitan natin kahit na maputik. <laughs> Maputik mga ka-airgun. So push ko na muna. Andun pa kasi yung target, malayo. Sayang yung data. Ipo-push ko lang tapos ibibideo na lang natin doon malapit. Total kita naman sa video kanina. May video naman tayo. So yun mga ka-airgun, malapit na tayo. Malapit na. So yun o, yung tama niya mga ka-airgun. Hindi ko makita. Liwanag. Ayun yung tama niya. Mayroong lang nahiwalay na isa. So ito yung tatlo, apat. Hindi ako nagkakamali. Kasi malalaki lang kasi yung natutuklop na pintura, kaya parang napakalaki niya. Malaki lang yung natutuklop na pintura. Ito lang yung nahiwalay, isa. Ito yung ginawa natin pinakaunang-unang putok natin na ginawa nating endpoint. Ayan. So ito na yung grouping niya sa 100 yards. So ito nga pala yung ibon natin. Maliit lang po yan. Size ng ibon talaga. So ayan. At makapal po yan, kaya hindi basta-basta nayuyupi. <laughs> Tsaka mabigat. So doon pa tayo galing sa pinagtetestingan natin. Oh. Doon sa silong ng Melina. Ayan. So di ko na susukatin kasi alam naman natin na ang sukat nito. Dito tayo nagpa-practice, nagte-test. Mahirap kasi maputik, pero so ito na yung airgun natin. So may apat pa na laman. Ubusin na natin. Ubusin na natin doon. May tao na doon sa ating likuran ng target. So maya na natin ituloy. Mahirap na mga ka-airgun. May tao na doon. Balikan na lang natin. So yun mga ka-airgun, tuloy na natin. Wala na, wala nang tao.
Ubusin na natin, may apat pang laman sa magasin kasi 10 shot ito yung magasin niya. Anim na yung naputok natin, so may apat pa. Yun o, doon pa rin. Yun o, doon pa rin. Doon pa rin mga kaergan. Yun. Napunta lahat yung tama niya doon. Ayun yung tama niya mga kaergan. Doon lahat napunta. Yung apat na naiiwan o natira dito sa magasin. Doon lahat tumama. Yun. Mga kaergan, doon lahat tumama. So ayos. Ayos na ayos. Happy na ako dito mga kaergan sa resulta niya. So ginamit natin na pellet GSB 18.13 grains. So yun. Di na natin susukatin kasi para sigurado di sukatin natin. Kunin ko lang yung rangefinder. O, yan yung sukat niya. 101.3 yards. 101.3 yards mga kaergan. So ayos. Ayos din naman pala itong empty barrel ni Sir Romel Melendres. Empty barrel po yan. First time lang natin gumamit yan kasi laging DBBR yung ginagamit natin. So sabi niya kung alin ang gusto ko. Sabi ko ibigay mo yung pinakamalupit. <laughs> So yan yung binigay niya, yung barrel. Pero okay din naman yung ginagamit natin na DBBR. Pero ito empty barrel. Empty barrel. Mas madami yung grooves niya mga kaergan. So ayos. Ayos na ayos. 20 inches po yan. 20 inches. So yung grouping niya, kita naman sa video. Iisang grouping lang yung maganda yung grouping niya. Meron lang yung Isang nahiwalay. Pero all in doon na lahat. Tabi-tabi lang. Isang thumb lang yung grouping niya sa 100 yards. Ayos.